Sigurado daw kasi nagagawa ng paraan etong si Sara Duterte para hindi magsalita, para hindi siya ibisto, ibuking netong pitong Office of the Vice President officials na kasali sa investigasyon. Nakakalungkot, no? Nakakalungkot isipin. Kung naalala niyo po yung sinabi nitong si Sara Duterte, kinuha daw nila yung budget ng DepEd at ng Office of the Vice President. Sino ba yung tinutukoy niyong sila? Nga ito yung mga official nyo, yung mga higher official ng Office of the Vice President ay mga kadikit nyo. Sabi nga dito, close aides to Duterte, etong mga ito. Kaya, ikinasa na po ang lookout bulletin para hindi makalabas ng bansa nga itong pitong Office of the Vice President officials na ito. Kasali ba si Sara Duterte dyan? Sa tingin ko dapat siyang isali. Dahil unang-una, ikaw ang dapat nakakaalam um, sa mga ginagawa ng mga officials mo. Ikaw ang dapat nakakaalam niyan, unang-una. So bakit walang nangyaring investigasyon bago pa man, 'di ba? Itong mga nangyayari nga ngayon na, na investigasyon diyan sa uh, Kamara. Bakit hindi niyo po pinaimbestigahan Sara Duterte? Dahil alam niyo na damay kayo. Na dahil alam niyo na alam mo ang mga nangyayaring ito. Baka nga kasi daw ikaw ang pasimuno dito sa mga katiwaliang ito na ng mga officials na to. As the probe continues, the Chua-led panel is scrutinizing additional C O A records. Ang dami pa. Hmm. Emphasizing the need for transparency and accountability and confidential fund expenditures. Ayan. At ito nga po yung, uh, yung mga kasali sa lookout bulletin na yan. Mala- marami po. Ito ay balita ngayon all across social media at dapat lang talaga na gawin ito ng D O J para hindi makalusot etong mga to. Sigurado tayo, dyan sa pito na yan, may magsasalita. Sigurado tayo, lahat ng pito na yan ay kadikit ni Sara Duterte. At darating nga sa punto na magbabaliktaran na yan para isalba yung kanilang mga sarili. Hiniling ng House Committee on Good Government and Public Accountability na maglabas ng Lookout Bulletin Order ng Department of Justice laban sa pitong opisyal nga dahil sila ay kasama sa investigasyon ngayon.
Uh, pinadalhan ng subpoena pero hindi pa rin humaharap sa investigation at mga ito sa Kamara sa maling paggamit ng confidential funds. Lahat ng yan, bottom line, lahat ng ito, ang may kinalaman dyan ay si Sara Duterte. Dahil kung ikaw ay mabuting leader, alam mo ang nangyayari sa paligid mo, alam mo ang ginagawa ng mga official mo, yung mga subordinates mo ay alam mo rin kung ano ang mga kalokohang ginagawa. Good luck.